Bukas yung bag mo, oh.
Ay, bakit
I-picture mo yung kapatid ko, ha?
Huwag ka mag-alala.
Sana. Sana.
Yan ang miss natin.
Mamaya nakatupit na si Ate Juliet sa init ah. Sana yun?
Pulang-pula na mukha niya kasi bibidyo.
Oo.
Nangangamoy yung pabango ni Ate Angie.
Huwag tayo mag-alala.
Doon ka sa likod, nangangamoy daw eh.
Magpaparedeem tayo.
Bango. Kaya, naman yung si Sandra, di ba, no? Pero nasa unahan siya, hindi siya sa likod.
Ang liit, tingnan mo. <laughs>
Ng mga bata.
Ang liit eh.
Laki-laki ng bag. Ang cute, kaya nilang bitbitin, no?
Hindi, magaang lang naman yan sa ganyan.
Hindi, masakit mabigat din. Marami na parang mga... Sa amin, tinatago yung mga ganyan, di mabibigat.
Nakita mo na, nakita ko na. Ayan o.
Oo nga.
Talaga.
<laughs> Oo.
Kuhanan mo.
Nakasalamin.
Ano?
Apat ba mata?
Barangay San Jose.
Kami.
Hello po.
Asa na si Julieta?
Asa na si Julieta?
Asa na si Julieta?
Ba't nawawala? Ay! Ba! Ay!
Ay! Ay!
Ay, nako!
Ay,
Artista.
oh, visit talaga.
Ay, nako.
Ah, kasama yung mga taga-barangay.
Ang mga ano dito.
Naman close na. Tayo hindi pa paparedeem tayo. Kala. Padadako na tayo.
Oo.
Kaya ikot lang ba ng Alfamart yan?
Abutin sila ng gabi. Para ikot lang ng ganoon. Tapos paikot.
Doon ang napasok sa kabila.
Kaya nga sinarado dun sa atin, sinarado dito. Ang ikot nila Riverside talaga.
Pero hindi pa nakaikot ng Riverside yan. O nakaikot na sila?
Hindi. Kasi doon lang sila nang galing. Paikot sila dito, papunta sila rito.
Iba pala kulay ng uniform nila.
Iba-iba yung mga ano nila, uniforme nila. Ito, Rodriguez Private School Association. Montebrisa. Ay, ano yun?
Ito yung
Ano, Roprisa, Roprisa.
URS.
Ayan. Ay, URS, oh. Wow. Ginong at Ginang.
Ah, Binibini ng Montalban.
Okay. Yeah.
Oo, sila.
Pogi naman ang pogi yung escort niya. Baka sila, baka sasakay sila sa Globe. No, baka mamaya sa Globe sila sasakay. Bihira pa naman gamitin niya yung pabango na yan. Naka-live yan, kuya, ate.
Hmm.
Oh, ba't kayo lumabas?
Hala, hala, hala.
Kasama kayo!
Hala.
Ah, kala nyo ah.
Daya nyo ah.
Mga bagong mababay ng Rodriguez.
Oo nga.
Kasama kayo.
Iikot kayo ron, kasama kayo, hindi kayo ano ha.
Daya nyo ah.
Kala nyo ha, tapos na ha.
Ah, CDM.
Ang mga ano ng department ng mga school sa ano. Oo. Yung ano, Colegio de Montalban. Ano siya? Business? Ito, computer science? Ano ba? Computer science nga yata. Ito yung ano, Corps of the Cadets ng Colegio de Montalban.
<laughs> Hmm.
Ah, paano?
Oo.
Oo. Yung ano sa ano, Colegio de Montalban sila lahat.
Oo, meron. Oo nga.
Meron na.
Yung mga ano dito sa Montalban.
Yung ano siya, yung mga course sa ano,
Mga lahat ng school.
Oo.
sa Colegio de Montalban.
Pero si Kevin merong din ganyan, cadets. Yung may ROTC din.
Ah, may
ROTC, ang
Hmm.
babae na.
hirap
Dati lalaki lang yan ah.
Ay nako, hirap na hirap si Kevin.
mag-ROTC.
Pero ano, hanggang first year lang.
Ay, meron na ngayon, Melda. Uso na ngayon ng ano.
Dati nung kami, puro lalaki lang. Naranasan ko yung mag-ROTC.
Hindi uso babae.
Ay, kasi ano, nung kayo pa, wala pang babae.
Hindi ako pwede dyan, nagkukulaps ako eh.
Charing. <laughs>
Oo, nagkukulaps ako. Eh, di ba kasi may ano ko sa dugo dati?
Ay, yung sa ano na, sa high school lang yung ROTC.
Ayaw ko ako Oo, ROTC yung babae lalaki.
Yan, may babae.
Ay, exempted ako sa
Eh, kasi ngayon, walang ROTC. Wala nang ano sa high school.
Tabi.
Eh.
NSTP yan eh.
Pero maganda ang uniform nila, Kevin. Ito parang pang-army to eh.
Ay, iba ang ano eh. Iba yung uniforme ng ano eh.
Hmm.
Maganda na yung uniform.
Bigat ng ano nila, sapatos nila. Oh. Mga safety shoes nila, bigat niyan.
Hmm.
Kaliwa, ano? Kaliwa, kaliwa, di ba? Ayun si Bombay sa si ano dito.
Dami pala niyang ROTC.
Puro ano yata sila.
Marami din.
Parang puro ROTC.
Ah, kanya-kanyang ano, third year to.
Okay.
Third to eh, third.
Kumandant yan.
Ah, lahat sa kanila nag-ROTC. Kasi kila Kevin, first year college
Colonel.
Ay, tingnan mo, second.
lang, second year ano.
Di ba pangalawa to? O, second yan, no?
O baka second platoon, di kaya?
Second platoon.
Oo, second, third, ganyan.
Okay, third platoon.
O, second, third, di ba?
O, ito, ano to?
Second, third.
Ginakit.
Ginakit Fluvial.
Lobia. Lobia.
Bangsamoro. Mga ano, mga Muslim.
Ah, ito, wow. Ito. Ganda ng mga ano nila, oh.
Uy, yung mga Muslim, oh.
Mga ano nila yan.
Ganda ng kanilang costume.
Assalamualaikum.
Wow.
Hindi mainit yung kanilang damit, ah.
Oh.
MJC, Montalban Joggers Club.
Ah. Ah, si ano?
Hindi naman nakita yung mukha, hindi pinababa yung ano.
Ito, motorpol.
Ay, talagang motor call.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ah, ito yung Holy Roller.
Ayan, Holy Rosary.
<laughs> Ito yung Masoli Rosary sa Yay! Masoli Rosary na.
Wala si Kuya Raymart. Hindi makita.
Ah, sabi mo mga ano natin, nawala.
Marami pala.
Wala si Kuya Raymart.
Di ba dapat nandito si Bob?
Sabi yan.
Di ba dapat si Bob? Excuse po.
Ako si Martin.
Clean and green.
Wala, pumasok na doon.
<laughs>
Ay, solo parent.
Solo parent,
Ah,
Oo, solo parent.
si ko na yan.
Solo parent. Ayan.
Ay, solo parent.
ito, public market.
Solo parent. Public market.
Sa mga tindahan.
Hindi, yung mga ano yan, palengke yan. Sila yung mga nag-ano sa palengke. Mga street sweeper ng palengke. Sali pala kayo dyan? Kasali pala kayo dyan? <laughs>
Rotang baboy.
Tenero. Dami pala.
Nandiyan sila Maya
Dami pala.
Dami pala. Ay, hindi, last na yata yan eh.
Last na.
Ay, oh, last na yata.
Ano na yung DSWD?
Recruitment. Tapos na ba DSWD?
Ayan oh.
Ah, ito na pala.
Kasunod-sunod pa sila niyan, ano?
Nayon diyan doon.
Hindi, doon tayo kasama. Recruitment kami. <laughs>
Okay na? Wala na?
Tara na, wala na.